Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Mark chapter 4 verses 35 to 41. Kapatid, gaano mo nakakilala ang ating Panginoong Hesukristo? Siguro ang karamihan sa atin ay magsasabing marami-rami na rin ang naging karanasan ng pagmamahal ng ating Panginoong Hesukristo. Ngunit ang totoo ay hindi pa siya ganoong kakilala. May iba sa atin na matagal nang naglilingkod sa simbahan, ang iba naman ay bago lamang. Ang karamihan naman ay mga regular lamang na nagsisimba. Ngunit ang totoo ay hindi ang tagal ng ating paglilingkod sa simbahan ang magsasabi ng ating pagkakakilala sa ating Panginoong Hesukristo. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, maganda ang naging karanasan ng mga alagad ni Jesus nang sila ay tumawid sa lawa sakay ng isang bangka. Sinabing sa kanilang pagtawid ay inabot sila ng malakas na bagyo, malaking alon, at halos mapuno na ng tubig ang kanilang sinasakyang bangka. Dahil dito ay nakaramdam ng lubos na pangamba at takot ang mga alagad, at sa kabila nito ay natutulog si Jesus. Kaya nga't ginising nila si Jesus, at nang siya ay magising ay pinahinto ang bagyo. Nang makita nila ang kapangyarihan ni Jesus na mapahinto ang malakas na hangin at alon, labis silang natakot at namangha, at sinabi sa isa't isa, "Anong klaseng tao ito? Pati hangin at lawa ay sumusunod sa kanya." Sa kabila ng kanilang pagsama at pagkakita sa mga nagawang kabutihan at kakayahan ni Jesus, ay may bago pa rin silang nagiging karanasan ng kanyang kapangyarihan. Lahat siguro tayo ay naghahangad na makasunod sa ating Panginoong Hesus at natural lamang na magkaroon ng kaparehong karanasan. Habang tayo ay lumalapit kay Jesus ay patuloy tayo magkakaroon ng mga bagong karanasan ng kanyang pagmamahal, kabutihan at kapangyarihan. Hindi natin kailanman masusukat o mapagtatanto ng lubos ang kanyang kakayahan. Dumaan man tayo sa anumang pagsubok sa buhay, patuloy lamang tayong lumapit sa ating Panginoong Hesukristo. At makasisiguro tayong hindi niya tayo pababayaan. Sadyang napakalaki at walang hanggan ang kanyang pagmamahal at kapangyarihan. Amen.
Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.